Ayan, tayo ay paalis na sa si Salt, ay si Salt Lake, Salt Lake.
Salt Lake. Sea salt.
<laughs>
<laughs> Sea salt, Mami said. It's already mentioned.
Salt Lake.
Salt Lake at
Kumain na kami na masarap.
nakakatuwa naman kasi nakakita ka talaga ng asin.
Ako busog.
Tapos dito na rin kami nag-lunch. Actually, late lunch na kasi past 1 na din naman.
Sarap ng ulam. Sarap ng ulam.
Ano, and Balma said, what?
Oh, masarap daw ang ulam. Tingnan mo kumakain.
Sobrang sarap ng ulam.
Sobrang sarap daw na ulam. Wow, somebody cooks.
Tingnan mo kumakain. Kasi sa akin yun.
Oh, makakaahon.
Mataas yun, tapos kurbata pa. Yan o, yan o, yan. Kita ko dito. Ayan.
Who is 4 wheel 4
Ay, pinagilid niya. Ay.
Who is 4x4?
Masarap ang food, sabi ni Balma.
Nagustuhan ni Balma yung luto nung kasama namin. Kasi ano, naglabas sila ng food. At pasensya na kayo sa camera. <laughs> Kasi rough road. Yan ang ating kapaligiran. Yan. So tuyo na yung ibang part ng
Asin. Wala ko hanggang dyan yan, ano?
oo.
Kasi yun, may bakas ng asin eh. Oh. Yan, to, ibig sabihin, tubig din yan.
Oo. Siguro naiiga din.
Naiga lang, oh.
Ayan. This is part ng Salt Lake.
Salt Lake.
Kaso wala na siyang tubig. Pero ayan, makita ang bakas ng salt.
Why are you sideways?
Ah!
But because of the road is not elevated. It's elevated.
At merong, kala ko nga na may penguin nga naman yung mga, isip din naman ako eh.
Where's the
Isip din naman ako.
How can there be penguin?
Yeah!
How can the penguin live in this middle of the desert?
Yeah, this is our place. Anong gagawin natin? Ayan.
The penguin looked at this crazy wilderness.
Ayan ang ating paligid. Desert na nagkaroon ng salt lake. Pero itong part na to wala na.
Wait, what? Where are we going?
Hindi ko lang sure doon sa kabilang part kung meron.
What happened?
Eh, they are blinking there.
Ayan, ang ating place. First time namin makapunta dito. Doon nakikita ko na to sa FB.
What?
Pero hindi ito season niya. Kasi ang season daw nito is from December to February. Yun daw yung kasagsagan ng ganda ng place.
Pag lampas na.
Oo.
Paano naging maganda?
Ay, hindi nga na, kumbaga eh, para kang nakatungtong sa island na maliit, tapos yung paligid puti na salt. Yun na nakita ko sa ano, tapos white is water.
Tapos wala pa siyang proper na road.
Oo, tapos eh, I think ano to,
Ito nga, mawawala ka nga dito eh. Tayo dumaan eh.
i-develop. Parang i-develop ito.
Baka siguro, hindi natin inabutan na nag-uumpisa yung expo. Ah, yung Al Qudra, parang ganon.
Oo.
Tapos na inabot natin, na-develop na.
Mm. Tinuturo ko sa ano, bata. Ah.
Sa kanya.
Paunahin siya.
Baka survey ko.
Ah, nakakatuwa. Oh, parang formation ng rock, oh. Parang ulo ng something. No?
I think the one boy is not enjoying. Papasok. Patay na ito ang basement.
Are you busog?
Ako busog.
Ah.
Busog.
Kasi?
Ako busog kasi ang sobrang sarap yung ulam.
Kasi po? Nasarapan ka sa ulam?
Yeah.
Opo.
Don't forget to say opo always.
Rough road. Ano, sa isang araw, ilang video? Isa, dalawa, tatlo, pang-apat na to.
Mm.
So, ito yung palabas na natin sa Salt Lake.
Salt Lake. Hindi.
Sasabihin ko na naman <laughs> sea salt.
Sea salt.
Sea salt.
Lagi na to, buriw na buriw. <laughs>
Alam mo, tumatawa kayo, iniiambot ako, ano?
Hindi. Yung ganito kasi alam kong ikaw eh.
<laughs> Ayan, palabas na. Ito na, nasa main road na tayo. At dahil ang ating driver ang pagkakakulit, ay pupukpukin na natin ang cellphone.
Dito tayo dumaan kanina.
Oo.
Hindi pa. Dami. Tinutulog naman ako sa Etihad Rail. Lipat na pala.
Loko rin pala si Adrian, no? Tingnan nga natin kung tulog itong mga to.
Yeah.
Yeah, that's a 4x4.
It's not 4x4. Like only the back wheels are pushing.
Yeah.
Not the front. So you can okay.
This is front.
To the place I know.
Ganito kahaba ang travel natin na ganito lang ang ating ita-travel. Mukhang ganito lang ang paligid natin.
Puro ganyan.